sama ng ko kasi gusto niya kunin lahat ng akin. Na pinagpaguran ko. Alam mo yun? Simula, naging Madam Kilay ako. Parang utang na loob ko daw sa kanya. Yung narating ko. Tapos yung itichismis ka ba sa ibang tao, namaldita daw ako. Yung ate ko mga sa yung kanang kamay ko ha. Ah. Joy ko bilhin yung pangalan niya. Sa yung kanang kamay ko na siya, yung binigyan ko ng posisyon na na mag-behalf on me dyan sa Pilipinas kasi wala ako dyan. So pinagkatiwalaan ko yung ate ko sa mga pera ko, bangko, sa kanya ko pinangalan lahat. ng pagkakamali ko talaga. Bakit? Bakit ko pinag, pinagkatiwala? Kasi nga, kapatid mo eh. Akala mo, o pagkakatiwalaan mo? Kasi kapatid mo. Sa so, lahat ng pera ko sa kanya nakapangalan. Okay? Then, lumago yung business ko, lumago yung ano, maraming salamat Panginoon Lord, lumago yung business ko. Ngayon, syempre, ang tao nasisilaw sa pera. Inuunti-unti pala ako ng atik ko, hindi ko alam. Tapos, ngayon, na gusto ko nang kunin yung akin. Ako pa yung luluhod. Ako pa yung magmama na ibigay niyo yung akin milyon, milyon yung pera ko na gusto niya maging kanya. Ah, hindi lang yun eh. Mga chaps, ang sa akin lang naman. Bakit kailangan ko pang lumuhod? ba? Diba? Simulat sa pulang ate ko, sinasahuran ko mga chaps. Every month. Monthly. May sahod yan siya monthly. Ang trabaho lang ng kapatid ko is pumunta ng bangko, mag-withdraw, uh, magpasahod sa mga empleyado ko. Pero may sahod din siya. Bukod pa yung pamasahin niya, ay bukod pa yung panggas na nilang mag-asawa, bukod pa yung pagkain nila, iba pa yun. <sighs> bukod pa yung hindi ko alam ng miscellaneous pag nagpapawithdraw ko ng cash, kunwari may papabili ko pa ganyan, ganyan hindi ko alam kung may kinukupit ba doon. Wala na, hindi ko nabilang yun eh. Siyempre, malay ko ba doon. ba? Diba? Wala na akong ano doon. Tsaka hindi ko naman na binibilang kahit pa isa isang libo eh. Kasi kapatid ko nga, dahil pinagkakatiwalaan ko nga, ba? Diba? And then, nung eto na, mga chaps, nalaman ko, nagsimulat sa pool, pati stocks, ninanakawan ako sa mga product ko. <laughs> hindi naman ako ganun eh. Kasi, sa totoo lang, lahat, simulat sa pool, pasan ko ang pamilya ko, mga chaps. Pero hindi ako nagreklamo. Breadwinner ako ng pamilya ko, never ako nagreklamo. Sa mga nakaka-relate dito na OFW, alam nila yan siguro. Yung nararamdaman ko, marami nakaka-relate sa akin. Never tayong sumuko, never tayong nagreklamo. Lahat, lahat binigay ko. Pero hindi ko sinusumbat yun eh. Ang gusto ko lang makita ng ate ko, ma-realize niya yung mga ginagawa ko mabuti. Bakit niya ako pinapahirapan ng ganito? hindi ko naman yun, hindi ko naman yun pinanalo sa loto. Lahat yun, binagirapan ko. Ang dahilan niya sa akin, kikitain ko pa din naman daw yung kinuha niya. Yung kukunin niya pa. Na milyon. Oo, kikitain ko, pero pagpapagurang ko pa. Ulit. Kikitain ko, pero pagpapagurang ko pa ulit. Hindi nila iniisip yun. Hindi naman ako habang buhay, vlogger. Hindi naman ako habang buhay kumikita ng ganito. Napapagod din ako. ba? Diba? Napapagod din ako. Sinasabi ko to social media kasi mga chat, napapagod ako. Hindi ko siya makontak. Kaya gusto, hindi to, eto lang yung way na maparating ko sa kanya. Yung sama na loob ko kasi hindi niya ako kinakausap. Eto lang yung way na maparating ko sa kanya. Ma-realize niya. Panginoong Lord. Gisingin niyo utak ng kapatid ko. Nalalaso na yata. Kasi may mga nagsusulsul sa kanya milyon, milyon mga chaps, ang hindi ko makuha na pera ko naman. Marami ako pinapasahod na tao. Lahat yun nakatenga dahil sa kanya. Alam mo yung wala akong magawa eh, kasi nandito ako eh. Malayo ako. Gusto ko lang isout out yung kapatid ko. Baka matauhan ka. Hindi naman sa'yo yon pera. Hindi <laughs> mo naman yung pinagirapan. Bakit kailangan mo kong gantuhin? Hindi ka ba nahihiya? Sa mga tao dyan nakakakilala sa'yo na ganyan ka? Nagsisimba ka palagi? Tapos ganyan ka? Magnanakaw ka? Lahat ng meron ako, gusto mo matanggal sa akin. Gusto mo magdusa ako. Bakit anong kasalanan ko sa'yo? Lahat naman binigay ko sa inyo, pati mga anak mo. Hindi ko inaano yung mga anak ko. Lahat. Binigay ko kung anong gusto nila, binibigyan ko sila. Hindi ako nagsusumbat. Gusto ko lang ma-realize mo yung mga ginawa kong maganda. Ang masakit pa pati kuya ko, naghahati pa kayo sa pera na kinukuha niyo sa akin. Ano? Ano ba ako? Hindi naman ako dito nagtatay ng pera. Kailangan ko magtinda ng kape, kailangan ko mag-vlog para lang magkapera ko. Tapos gaganyan ninyo ako. Hindi kayo magtrabaho! Hindi kayo magtrabaho! Magtrabaho kayo para maranasan yung hirap na nararanasan ko. Mga tamad! Mga umaasa na kayo sa akin! Magtrabaho kayo! Panginoon Lord, bigyan mo ng trabaho itong mga taon to para maranasan nila yung hirap. Ang sarap kumita ng pera na pinaghirapan mo. Ipapakain mo sa anak mo galing din sa akin. Ipapakain mo sa mga kapitbahay mo dyan, galing sa akin? Ipagmamalaki mo pa? Nabibigyan mo yung magulang natin? Ano yung bibigyan mo sa magulang natin? Pera ko din! Mga easy money, gusto ninyo pahiyaan? Go! Real talk sa mga tamad! tangin nyo! Magtrabaho kayo, huwag kayo aasa sa isang tao. Porke binibigyan kayo, porke sinasuportahan kayo. Mag mag ano kayo, mag ano kayo sa sarili nyong paa. Hindi yung ganyan. Na tine -take advantage nyo yung taong tumutulong sa inyo, porke meron. <laughs> Tapos ano, anong gagawin mo dyan sa pera ko? Sabi mo, pampuhunan mo? Pagpuhunan mo, galing sa nakaw. Nakakinig ka ng laman. Papakain mo sa pamilya mo, galing sa nakaw, hindi naman sa'yo. Pinaglalaban mo, yung para sa'yo. Sasabihin pa daw ng ate ko mga chaps, ang sabi pa niya, hindi niya ibibigay yung pera ko, kundi ko mabibigay yung party niya. Anong party mo? Wala kang pinaghirapan dyan, tanga. Kakanig ka Pangalan na ate ko, Joy Cubillian. Search nyo. Para matauhan siya. Lahat ng meron ka, may sasakyan, may sasakyan ka. Galing sa akin yan. Mga alahas sa suot mo, galing din sa akin yan ah. Lahat yan sa mga kupit mo. Sabi mo pa wala ka ninakaw. Makikita ko yung bangko ko. Ang pagkakamalikot lang talaga mga chaps, minangalan ko sa kanya. Nanginginig ako mga chaps. I'm shaking, hold on. Wala akong magawa kasi kakabalik ko lang galing Pinas eh. Kauwi ko lang dito, sinamantala mo pa na pagbalik ko rito, kunin mo sa akin. Tapos ngayon, naglalagay ka sa account mo ng 2.5 million! 2.5 million! Pera ko yon. Bakit kinukuha mo yon? Pera ko yon. 2.5 million! Pera ko! Tapos mag-withdraw ka pa ng 500,000 galing din sa pera ko! Kapala mukha mo talaga! Kakasabot pa kayo. Marunong ko magpatawad. Kung kakausapin mo lang ako, patatawarin naman kita eh. Kasi kapatid kita eh. Pero hindi na ako magtitiwala sa'yo. Kausapin mo lang ako. Kausapin mo ako kung bakit ba bakit mo to ginagawa sa akin? Inuubos mo yung lahat ng pera ko. Unti-unti. Kung masama akong tao, sabi mo sa akin saan banda. Kayo, nagbigay ng dahilan kung bakit ako naging ganito sa inyo. Di naman ako ganito eh. Ang saya-saya ko. Pagka umiwi ako ng Pilipinas, ang saya-saya ko. Lahat na lang ng mga gusto nyo, ng luho nyo, binibigay ko naman sa inyo. Wala akong pagkukulang. Wala. Alam ng Panginoon Lord yan. Wala akong pagkukulang. Nakakapagod. Kasi sarili mo, kapatid, masakit. Sobrang sakit. Sa sarili kong kapatid na nito ako ng mga chaps. <laughs> Nauubusin lahat ng meron ako. <laughs> Pati maalak niya. Hindi ko dinadama yung mga bata pero sana maisip niya yung mga anak niya yung mga tulong ko sa mga anak niya kung masama akong tao yung isang anak niya na nakatira sa bahay ng anak ko, na pinapatira ko sa bahay ng anak ko ngayon kung masama akong tao dapat pinalayas ko na pero hindi ako ganong tao dahil mahal ko yung mga anak niya sa lang sa lang ang may problema sana ma-realize mo. Sana bulungan ka ng Panginoong Lord. Bigyan pa ako ng lakas. Ayoko magkasakit. Eight months pa lang yung anak ko. Parang gustong gusto mo na ganun mangyari sa akin para makuha mo lahat ng meron ako eh. Magbanat kayo ng buto. Huwag okay, nga asa sa mga tao na tumutulong sa inyo lagi, take advantage ninyo. <laughs> hindi ako ganito sa social media, pero mga chaps, hindi <laughs> <laughs> ko kasi makausap yung ate ko eh, binlock niya ako. Kaya dito ako naglalabas para makarating sa kanya yung mga chismosa dyan. Parating nyo sa mga nakakakilala sa ate ko. Parating nyo sa kanya tong video ko. Itong live ko. Huh. hindi nyo maintindihan. Yung mga nambabasa baba sa akin, hindi nyo maintindihan kasi wala kayo sa sitwasyon ko. Mga chaps, ko nasa sitwasyon ko kayo, hindi nyo kakayanin. Sa tinagal-tagal ng panahon, hindi pa ako madamkilay. Mahal ko ang pamilya ko kung anong meron ako sinishare ko sa kanila. Hindi ako nagko-content dito about sa pamilya ko simula sa pool kasi ayoko ng ganun. Pero ngayon, I'm burned out. I'm totally burned out. Kasi wala na rin mong pakialam ate ko sa, sa pati magulang ko eh. Wala rin siya pakialam eh ko sa sasabihin ng magulang ko sa kanya hindi siya nakikinig. Ngayon, ibalik mo yung pera ko na para sa akin, hindi yan para sa iyo. Kapal na mukha mo. Ha. Meron pa siyang 2.5 million na kinu kinuk kuha, kinuha na yata niya kanina. Kung di pa tumawag sa akin yung bangko, di ko pa malalaman. May mga sarili kay decision Inti-unti-unti yung mga pera ko. Hindi kayo magtrabaho ng sarili nyo. Eddie wow. Ano daw? Eddie wow. Sabi, na to? Ano yan, sabi niya? Tang, ina ka, ha? Ah. Teka lang. Sino yung nagsabi nun? Paki-up nga yung pukoy ng ina nun. Asan yun? Eh di, wa, kausapin mo kapatid mo. Wala kami magagawa. Ano yan? Wala kaming asa ah, na ba yon, Tang, ina. Wait lang, ha? Ah. Salamat ka, lumagpas ka. Tang, ina. Ano ano talaga, mariririto kita. Ano yan? Eh, ko sa aming kapatid mo. Wala kami magagawa dyan. May paiyak-iyak ka pa. Ulul! Sino yan? Sino yan nagsabi niyan? Sino nagsabi niyan? Tang, ina ka, ha? Judge Pakur sa Villamor. Gaga! Gaga ka! Okay ng ina mo. Ha? Dito ka pa sa live ko, ha? Tang, ina ka! Kung ayaw manood dito, ako, wal ko to. King ina mo. Ngayon, kung wala kang pakialam sa live ko, po kinang ina mo, lumabas ka rito gago kang judge pakur sa Bilyamor ka. Pang ina, kita. Wait ka dyan. wag mo ko chichempuhan tse ngayon, gago. Dahil patola ako ngayon. Bad trip ako. Masasali, masasali ka talaga sa rito ko, gago ka. Titin ako, propan mo. Kamagaano dyan, ha? Pang ina ka, sa Salisali ka pa. Okay. Yeah, okay. Ang ina ka. Basag ka sa akin mamaya. Tang ina. Out of the topic ka, gago ka. Gusto mo sa'yo mapunta yung pansin ko? Jude's Pakursa Bilyamor. Ito ba yun? Jude's kineme Kinemerot. Kineme, Huwag ka mag-deactivate. Mag -de ina mo. Maririlto ka sa akin hayop ka. Eh? Mamaya ka sa akin gago ka. Tang ina ka, mo sa wall ko. Ha, ngayon ko ayun nyo manood dito. Kay mga epal kayo, na wala naman kayong sinabing ano, kundi mang bash. Sa problema ko, eh gago, scroll scroll up mo doon ka sa iba. Hindi ko naman pini-please kayong lahat dito eh. Ako naglalabas ng sama loob ko sa pamilya ko. Sa wall ko. Manood kayo kung manonood kayo. Kung ayaw nyo manood, nang gigigil kayo, naiinis kayo sa pagmumukha ko. Ulul, umalis ka rito. Tang, ina mo. Gago ka. Hindi ako masyado nagbumura dito, pero this time, po ng ina mo. Mamaya kita istok, gaga. Makahanap lang ako ng ibaba sa'yo, tang, ina katatagta rin kita. Ako pa sinubukan mo, baka marilto kita ng bonggam-bongga. Tingnan ko lang, di mo kakayanin. Inuulit ko ako ah, mababas lang kayo sa akin dahil sa ginagawa ko dito ngayon na nagrarant ah, ako sa sama ng loob ko. Tang ina, sinabi ko ba manood ka? Ewol ko naman to. Huwag ka manood dito, gago. Kung inis na inis ka, mamaya ka sa akin. Sa so, ito rin na focus so, yung attention kong puki ng ina. Mukhang Judge Pacur sa Villamorca. Ayop na to. Mukhang palamunin ka lang rin naman puki ng ina mo. Palamunin ka rin yata eh. Gago ka kaya ganyan ka magsalita eh. Ah. O bako galamay din yan ng kapatid ko. eksena eksena niyang ano dyan. Ito to ka mga chaps ah. Ito rin mga chaps ha. Kung kayo, meron kayong mga kamag-anak, breadwinner, na katrabaho abroad mga chaps, wag na wag kayong magpapa-involve sa pera. Tandaan niyan. Huwag na wag kayong magpapa, magpapasilaw sa pera. Ha? I know money is evil. Totoo yan. Money is evil. Pero mga chat kung hindi naman sa'yo yan, hindi mo naman pinaghirapan yan. Bakit mo aangkinin? Di ba? Mabuti pa ako sinabi sa akin ng kapatid ko na na bahala sa akin. Kung bibigyan mo ako, okay lang. Kung kung hindi naman, di okay lang din. Bahala ka na. Baka makonsensya pa ako, baka bigyan pa kita ng malaki. Eh hindi eh. Ginago mo ako eh. Kaya kayo mo. Binura na niya mga chat. Ulul, gago yan. Bura-bura ka pa, gaga. Kahit buray mo, gago. May screenshots na ako sa iyo mamaya kita tatargetin. Tangina eh, ka, huwag mo ako sasabayan pag ako bad trip. Dahil maghahanap at hahanap ako sa'yo, nang ikasisira mo, gaga. Ngayon pang patola ako ngayon. Nanginginig ako sa ano, tapos bigla ka papasok dyan. Ah, report this account hate speech. Papansin ka. Yeah. Yes, my love. Okay, stay up to me, okay? Huh? Yeah, so I'm okay. Cool. I'm okay, Did I'm okay. Nurse, okay. I'm okay. I'm just shaking a little bit, but I'm okay. Well, ah. Take a break. Drink some water, you know? I have water here. I just calm down. Right? I am calm down. I love you. I love you. Thank you so much. Huwag kayong magpapasilo sa pera, mga chaps. Ang mahirap lang kasi, kapatid mo, mas mabuti pang ibang tao pinagkatiwalaan mo kaysa sa mag-anak mo. Totoo yan. At least kung sa ibang tao pa, hindi ka masadong masasaktan eh kung may nakawin sa'yo. Pero ito, kapatid mo eh. Tinarantado ka ng bonggam-bongga eh. Lahat pa nang meron ka, gusto ang kinin. Lahat pa nang meron ka, gusto ang kinin. Ang gitera kasi ang kapatid ko eh. Ito, real talk lang din yan sa kapatid ko. Kung pinapanood niya to, yung mga chismosa dyan, iparating niyo to sa kanya. Sasabihin sa akin ng kapatid ko, kasi nga tinanggal ko na siya sa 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 trabaho niya na kanang kamay ko siya, 'di ba? Tinanggal ko na siya. Ngayon, siya sabihin niya sa akin, kailangan niya daw ng ng separation pay kasi tinanggal ko daw siya kineso. Kaya kailangan niya ng milyon, day. Milyon ang kailangan ng kapatid ko kasi nga wala na daw siyang trabaho, mm ganyan-ganyan. Pati asawa niya wala nang trabaho, ganyan-ganyan. Kundi ka man masira ulo din eh. Ha? Ang laki-laki na pinapasahod ko sa iyo, buwan-buwan. Bet ka nag-ipon. Paano? Inuuna mo yung luho mo. Inuuna mo yung ala alahas, inuuna mo yung sasakyan na wala ka namang parkingan, inuuna mo yung, yung kung ano-anong mga luho na hindi naman karapat dapat. Ulti nga bahay, wala ka eh. O ngayon, pag ka sa tambol mayor, ako ngayon na may kasalanan. Kasi tinanggal kita, wala ka ng trabaho, so kasalanan ko yun. Alam niyo mga subscribe ha, huwag kayong gagaya dyan. Huwag kayong gagaya sa ganyang mga tao. Pag kayo may trabaho, mag-ipon kayo mga chaps. Ang sarap bumili ng sarili mong gamit na galing sa pinaghirapan. Ha? Ang sarap bumili, pa ipakain sa anak mo na sarili mong pinaghirapan. Hindi, itong ati ko hindi, yan. napakagaling eh. Ha? Ha? Kukunin niya yung pera na may inuunti-unti ako. Nung nakaraan nga, nag nag, nag nakaw siya sa akin ng 150,000. Nandyan ako ha, sa Pilipinas nun. Pero hindi ko alam yun. 100, inuunti-unti niya, 150, 50, another 150, and then 50 ulit. Pag ganun, ganun. Mm. Tapos ngayon, this time, this time, iniipit niya ako, gusto niyang kunin lahat ng pera ko doon sa bangko. Tapos ngayon, kukunin niya 2.5. Wow, nasa bangko niya na, ng 2.5 million, nasa bangko niya na. Napakagaling talaga. ba? Diba? Nakakainis. Wala kasi wala kang magawa eh. Ano daw? Chik, chik, isa, isa, ka pa. Chik, sana maayos niyo na, sabi ni Ann Ano? maayos nyo na lang problema nyo kaysa i-broadcast nyo. Kasi kahit baliktarin mo ang mundo, ate mo yan, magkadugo pa rin kayo. kaysa nagpapahiyaan kayo yung social media, once may mangyari sa isa sa inyo, kayo at kayo pa rin magdadamayan. Sinabi mo yan? Oo, totoo naman yun. Na kayo kayo pa rin magdadamayan. Totoo naman yung sinabi mo, pero yung lamat sa magkakapatid. Hindi mo maiintindihan yan, Ann Cordobis, kasi wala ka sa sitwasyon ko. Wala ka sa sitwasyon ko. Oo, kahit balik natin yung mundo, kapatid ko yan. Pero hindi eh, tinarantado ka na. Ano ko si Mama Mary? Gaga, hindi ako si Mama Mary. Matagal na akong nagtimpi. Hindi lang to yung isang beses, pang natlong beses na to. Kung alam mo lang, Ann Cordovis, paparating ko sa'yo ha. Bakit hindi mo kasi alam yung sitwasyon ko eh. Ngayon, nagkakwento ko sa'yo. Para, lang para maintindihan mo kung bakit ako nagkaaganito. This is the third time nag na ako ng kapatid ko. Inu, every time lang na, na may ginagawa sa akin silang masama, madali kasi kong kausap. Napakabuti kong tao. Alam niya ng mga nakapaligid sa akin, madali kong magpatawad. Ha? Pero, ngayon, at this time, naharap-harapan na, inuunti-unti na yung bangko ko. Si, tingin mo, tingin mo, kakalma ako? Kakalma pa rin ako? Eh, layo ko? Sabi ko nga, hindi ako sa Mama Mary na lagi ako mabait, gaga. Nasasabi mo yan dahil wala ka sa sitwasyon ko. Nasasabi nyo yan kasi hindi nyo nararamdaman yung hirap na naramdaman ko before ko marating yung ganitong status ko sa buhay. Madaling sabihin yan. Nakadugo mo. Ganito ganyan. Madaling sabihin yan. Huwag mo nang ilabas sa social media. Tanga. Paano ko, ang tagal ko nagtimpi eh. Halos isang buwan nga eh. Halos isang buwan na hindi ko nilalabas sa social media pero this time I'm burned out. Ha? Lahat ng, ikaw ba naman, million milyon na nawawala sa yon Okay ka lang? Sa, so, ikaw nga, sige, pari tayo ng katayuan. million milyon na nawawala sa sa'yo, okay ka lang? Tapos binila ka pa, ayaw ka pa kausapin, okay ka lang? Sige so, nga, pari tayo ng sitwasyon. Siyempre, hindi. Diba? Hindi laging mabait ka, dai. Huwag ganon. Ilang beses ka nang naging mabait. Pero as of this situation, I'm done. I'm done. I'm tired. Ha? Ah, lahat ng tao may hangganan. Pag sobra na, sobra na. Ha? Ah, kung, may, mer kung meron kayo sasabihin dito na again sa sinasabi ko, ha? Ah, siguraduhin yung tama yung sasabihin nyo. Ha? Ah. Kasi kung ibabas nyo lang ako, kaysa naman sinasabi nyo na, ah, for the content, o kaya sinasabi nyo, bakit ka pa nagyayaw dito sa social media, kaya may, kaya may, eh, binlock ako ng ate ko eh. Kaya ako na ganito, para iparating sa kanya, kayo na magparating, kasi ayaw nyo akong kausapin. Oh. Ha? Ayaw nyo akong kausapin, pati magulang ko nadadamay na. So, this is the way para makarating sa kanya yung gusto kong sabihin. Uh. Ha? Hindi niyo maintindihan kasi wala kayo sa sitwasyon. Madam, bakit po may access siya sa bangko ko? Kasi nga ganito, pinagkatiwalaan ko siya. Okay? Nag-uumpisa pa lang ako sa business, nag-uumpisa pa lang ako ng Madam Kilay. Ang pagkakamali ko, na alam ko naman na pagkakamali ko, pinangalan ko sa kanya yung bangko. Na hindi ako ang co-owner. Siya lang ang nakapangalan. Pero, pumapasok sa kanya, alam niya na hindi kanya yung pera. Alam din niya ng mga distributor ko and reseller ko. Alam nila na hindi yung per, kanya pera. Kasi dumadaan sa kanya. Pero kasi nga kapatid mo, wala naman sa usapan namin, hindi ko naman akalain na pag ganito na pala kalaki yung business ko, ganito yung gagawin niya sa akin. Kasi nga, hindi ako nag-focus dun eh. Kasi nga, ang laki ng tiwala ako sa kanya eh. Diba? Ang laki ng tiwala mo kasi nga kapatid mo. Ano to? O, oh, An. Sana okay ka lang, ha. An Cordobis, ha. Sana napaliwanag ko sa inang maayos, ha. An Cordobis, simula mo na mag-live. Ah. Simula mo na mag-live, An Cordobis. Sana okay ka lang din. Sa mga sina Kasi hindi mo maintindihan yung sinasabi ko dito. Hindi nyo alam yung feeling ng mga na mga nasa ibang bansa na nagtatrabaho para sa pamilya at gagaguhin ka lang din ng sarili mong pamilya. Tatarantaduhin ka lang din ng sarili mong pamilya. Ha? Milyon ang pinag-uusapan dito, hindi sandaan. Ano? Okay na lang sa akin? Ano ko? Si Jinky Pacquiao? Manny Pacquiao? Na okay lang sa akin? Kasi madali na...